Pupunta kami ng ano, palengke. Ganito ang ano, itsura. Sana may mabili pa tayo doon. Shout out sa inyo dyan mga boss. Yan na nga mga boss, nandito na tayo sa highway, sa main road. Tingnan natin kung may masasakyan tayo.
Yung ano yung truck?
Kahit truck man lang sana.
Diyos ko po, anong klase ng lugar 'to, hindi ko na-experience.
May butas dyan ha, may butas dyan. Sige, yung, yung gilid dyan, mataas yan dyan.
Saan?
Ah, tumirik na oh.
Umirik na sura yan.
Oo, tumirik na. Lumalakas na naman mga boss. Dito na tayo sa ano, palengke. Eh wala nang maiulam mga boss kahit kaya kahit na bumabagyo na baha. Talagang ano, susuungin ang baha para makapunta ng palengke. Andito na tayo mga boss sa ano, palengke. May tinda naman pala. Saan tayo bibili? Ha? Ito yung sinasabi ko. Hindi, lapay. Tsaka may bato rin.
Timbangin natin kulang. Celery, two hundred ang kilo. Ay, kinchay?
Kinchay po.
O dito kuya, kaya dito. Ang kinchay, eight hundred ha.
Meron tayong ano, miswa.
Batchoy talaga Tampo pala.
Oo.
Sixty.
Yun na nga mga boss, ito na iluluto natin tanghalian. Batchoy Tagalog daw muna tayo ngayon kasi maulan ng panahon mga boss eh. Ayan o.
Wala pa kami almusal.
Yun na nga mga boss, ito yung iluluto nating ano, tanghalian. Batchoy Tagalog daw muna tayo ngayon kasi maulan yung panahon mga idol eh. Bawang mga idol.
Sibuyas. Haluin lang natin mga boss, tapos lagyan na natin yung karne. Ayan o. Ilagay na natin yung atay mga idol. Para masangkot siya na rin siya. Tapos lalagyan na natin siya ng tubig maya maya. Lagyan muna natin ng tubig para maluto na. Lagyan na natin yung bato. Paminta mga boss. Tapos patis.
So nice.
Lagyan na natin yung dugo mga boss. Ayan o. Haluin lang natin. Lagyan na natin yung sili tsaka yung dahon ng sibuyas mga boss. Yan.
Nice.
Ah. Dahon ng kinchay, celery. Lagyan na natin yung miswa. Yun na nga mga boss, luto na yung ating Batchoy Tagalog. Tamang-tama sa tag-ulan. Tara, kain na muna tayo.
Boss J Tamayo. Subscribe.